Okay guys, dyan sa, mula sa dyan sa bakod na yan, hanggang doon sa pinakadulo ng bakod doon, pinakadulo ulit doon sa bakod doon, at saka yung hindi na bakuran, ayan, yung hindi na bakuran doon, yung mula doon sa pinaka-end ng bakod, hanggang doon sa pinakadulo ng kalabaw na yon ay baka. Kasi may isang hectares pa doon, may isang hektarya, hektarya na hindi pa nabakuran. Ayan, ito yung bagong ano, kubo. Tapos, doon all the way. All the way. Ito yung church na katabi namin. All the way. Ayan, ayan. Yung nabakuran doon. All the way hanggang doon sa baka na yon.
Yeah, uh, plants grow fast in the Philippines because the sunlight, sunlight,
So, four thousand, four thousand square meter itong nabakuran.
water,
Tapos, may isa pang uh, ano, yung hindi nabakuran na isang uh, hectare, one hectare na hindi pa nabakuran doon.
fertilizer, lots of
Simula doon sa pinakadulo ng fence, lampasan mo yun hanggang doon sa pinakadulo ng baka na yan.
Nabiit nga talaga nga dumakkel ta kami ayan ka.
Tapos straight doon. So, kailangan kong bakuran yung isang hektarya ulit para ano.
Ang ano lang nga bini. Siyempre no talaga uray tayo mat akat makutiyag ka.
Pero balak namin dyan,
Nga daming
wala pang balak. Mahirap, mag, mahirap magsabi guys. Kasi wala pa tayong plano. Ayan. So, ito yung aming bagong ano. Ayan, iniwan nila yung mga kalat nila dito. Ayan. Iniwan ng mga ano. So, lilinisin namin yan pagbalik namin bukas. So, ito yung so, ito yung bagong ano, eight by twelve.
Anya kano ti amom nga mayat nga may may cover tayo dito ti ground. Ti kuna na gani. Kuna na kano ti gravel.
eight by twelve guys.
Gravel.
Ayan, maluwang siya.
Mga rocks nga diyay.
Maluwang siya guys. Ayan.
Ti kuna na.
Hanggang ano. So, meron pang, oh, may pa, ada, ada guys, pagtuluan ti tubig, oh.
Mm. Ah.
Ayan.
But the grass
Pwedeng magtulo ng tubig dyan. So, bukas hindi kami makakapunta dito bukas kasi pupunta kami sa malaking S M doon sa Rosales, guys. And ayan yung pinakabit nating tubig muna. Ayan, pinakabit nating tubig.
ah cement.
Ayan.
Maybe if you want uh, if you want if you want to put in the garden, maybe you can put some gravel.
Tapos magpapakabit tayo dito ng ilaw. Ewan ko kung kailan pa yung ilaw. Tapos yung fish pan, magpapabutas kami ng fish pan doon. one hundred square meter muna
Oh, dito lang nga banda niya. Twenty part. Maybe there are some part you can
for now, guys. So, ayan. So, ang dami nating mapupulot. So, magpupulot tayo ng mga uh, poop ng kalabaw. Ay, not, not kalabaw, baka.
No, no, no. Don't put yeah, we we should not put gravel in the garden.
Kasi itatanim natin tong mga nabili nating mga prutas.
It's only in the
Ayan. Yan muna yung prutas natin kasi darating pa yung ibang mga prutas natin, guys. Ayan. Ayan, guys.
The garden was good.
Ayan.
Mm. The garden was good.
This first impression, good.
Hmm.
Mm.
Yeah, yung garden daw. Good job, kuya. Thank you daw.
Kuya Hermie and family. You know, her their daughter is the one that uh,
To plant the
Oo.
plant the vegetables.
together. The this one, the plant, uh, the the vegetables.
Dalawa di ini lilin sa pinagkadwa.
Yeah, Linlin. Eh, sino nga Linlin?
Linlin, iso na de makidua?
Ni Jenny Lynn?
Ay mikadwa.
Makadua, wo ni makadua.
Oh, ni Jenny Lynn daw. Ang kasama ni Kuya Hermie na nagtanim-tanim dyan.
The only daughter.
Oo. No, the second daughter. Always uh
The one that you told that Barbie. Ah, Barbie ba?
No, it's uh the one.
Uh, her name is um.
No, that's Jenny.
No, no, it's not the, the one I told. I told uh, her she had that um uh, hairstyle here, ponytail.
Ayan, ayan, ayan. Ang ating i-fertilizer sa mga...
Yeah, the Princess Leia.
Isa Jenny always uh behind with me.
Yeah, for Princess Leia pala.
Mm.
So, ililinis natin. We're going to clean this one
Princess Leia ti tawag naman kini Jenny Lynn.
Mm.
<laughs>
tomorrow or the next day kasi i-burn natin kasi ayaw niya yan. Nakikita na yan ganyan. Ma- marumi.
Ilinis natin tomorrow or
Yeah.